Wala, meron akong ano, kami Star Wars. Magaling siya umarte. Siya palagi ang ano ko.
Magaling umarte. Sige, ano, ano?
Kaya si Nora Aunor ang in-idols ko. Saka yung mami mo, si Vilma.
Oh, thank you very much. Ano, ano meron kayo?
The nominees for the outstanding performance by an actress are Lorna Tolentino, Patayin sa Sindak si Barbara.
Ruth! Huwag! Huwag! Ruth, huwag!
Barbara, anong ginagawa mo?
Nananalamin.
Sheryl Cruz, Paano na ang mundo ni Janet?
Sheryl Cruz.
Ba?
Ah!
Pipi si Sheryl Cruz din eh.
Ipis.
Pipi.
Akala ko ipis.
Ako yun. Janet? Janet, nasa na? Janet, ano nangyari sa bayan? Ba't ang kalat-kalat? Nasaan tsugardo mo? Sabihin mo, huwag mo akong binibwisit, etong talo ko sa mahjong.
Ah!
Nasaan ang tsugardo mo? Barbara! Hindi kita maintindihan!